Oh, yun, yung resulta ng uh, laboratory niya, mataas yung creatinine ni Missus So, ibig sabihin, yung complication na yun ng uh, diabetes niya sa kidney, naapektuhan na yung uh, uh, kidney niya. Kailangan niyang idadialysis, pero pwede pa i-delay ng doktor yung pagdadialysis sa kanya. Pero darating at darating talaga na idadialysis siya.
I thought it was better to wallow than swallow my pride and admit that my life was feeling so hollow and I couldn't handle it. So I called a couple of friends and a caring specialist, and I talked through all of my problems till they started to shrink a bit. Well, nothing's easy, but you gotta believe me. You'll never truly be alone. It's okay to ask for help. Don't need to fix it all by yourself. It's okay to find a friend to lean on and talk it out. Talk it out. It's okay to ask for help instead of holding on to how you felt. So don't be afraid to go on and reach out. I know it sounds conflicting, but being sad can be addicting. Even when it's awful, still easier than committing to face you might be missing.
Okay ka lang?
Do the harder work of fixing
Ikaw dong.
all of the broken pieces out of place. Oh, nothing's easy.
Dito kami sa Davao ngayon dahil si Kuya Gian, minamasahe si mama niya kasi bukas papa-hospital namin si mama niya. Ayan o. Oh. May pa-Jollibee pa. Si Kuya Gian sa kanyang mama. Oh. Kwento, tuloy-tuloy mo yung kwento siya.
Ay, tapos, gi, nagsa joke-joke ako sa kanya.
So dito kami sa may Sands Hotel. Oh.
Yan. Maganda rin yung hotel. Maliit lang yung room, pero okay na.
Nag, nag-joke ako sa kanya, no? Like, bibiro-biro ko siya ba?
May trabaho din ako araw-araw din.
What? <clears throat> After ng ano,
Tsaka hindi major yung problema, yun lang yun.
after nyo dito, magdiretso di ba lang?
Hindi na. Saka na lang yung lang.
Hindi na.
Saka na lang yung lang. Kasi, oh, tingnan mo, oh, maglakad nga, hindi na, ano, di ba? Baka itong wheelchair nga to, baka hiramin ko to bukas. Arkilahan ko lang.
Pag, pag ano, pag term break ko, mama, jogging tayo.
Na, na hindi na pwedeng magpapagod.
<laughs> Ay.
There's nothing to fear. Oh, I know.
So, dito tayo ngayon sa may Luxor uh, uh, Ridge Hotel dito sa may Davao City. Dahil uh, check-in tayo dito na isang gabi. Dahil pa-hospital ko si Misis ngayon sa Seamen's Hospital dito sa Davao. So, saka na tayo mag-vlog tungkol kay Chery Tiggo. Pakita ko sa inyo si Chery Tiggo. Uh, after three years naman. Yan. So, abangan nyo yung vlog. Hindi pa nalinisan yan eh, kaya madumi pa, madungis. So, ito yung hotel dito sa may Davao City. <coughs> Yan, cherry natin.
Holding on to how you felt. So don't be afraid to go on and reach out.
Sabi ninyo ha. So, ngayon punta kami ng uh, magpalab muna kami. Tapos, after ng laboratory, diretso kami sa may Seamen's Hospital sa AMOSUP dito sa Davao. Alright, say hi mama. Okay ka lang?
Ayos lang.
Hinahapo kasi si Misis Matindi na yung hapon niya. Konting lakad lang, nahapo na kagad. Kaya, sa hospital natin, Seamen's Hospital. Magpalab muna dito. Tapos, yung AMOSUP, nandyan lang oh. Yan. Upo kagad tayo sa loob.
So dito lang tayo nagparking sa Seamen's Hospital. Ayan. So balikan ko lang si Missus doon sa may laboratory, sa clinic. So dito tayo mamaya sa Seamen's Hospital. Alright. So
Sir, mag-ay din ikaw ng kutsara?
oo. Mag-deposit lang ako kung kailangan. Mag-charge din ako. Yung result ng laboratory ni Missus Alauna pa mama, no? So mag-check-in ulit tayo sa hotel. Kasi mahirap yung nakatambay lang tayo. Pwede naman dito sa kotse, pero siyempre, kailangan ko rin matulog din dahil maaga ko nagising kanina, alas tres, tapos nakabalik ba ako tulog? Parang, uh, yun. So kanina yung ulam mo, saka yung, yung food mo doon, kanina sa clinic, mm. binili ko lang doon sa may labas ng Amosop. May karinderya doon. So dalawang bola-bola, isang tubig, isang ano pa ba yun? Pinakbet, saka isang rice. seventy-five pesos lang yon. Diba? Sa Maynila mo, subukan mo bumili ng ganun. <laughs> Baka kulang-kulang na ng dalawang daan. <laughs> Thank you. Yes. May, Milo. Milo, mama.
Kumusta man?
May bisita kami. So dito kami sa may Sogo, sa may Davao National Highway. Check-in muna kami dito ng six hours lang kasi one P M pa yung um, result ng laboratory. So di kasi kami pwedeng pumunta sa Seamen's Hospital na wala yung result ng laboratory. So alas, ano oras na dito?
Hmm?
Ano oras na?
ten. nine thirty, nine thirty.
So nine thirty. So pahinga muna si Misis Wala kang walang tulog to kagabi. So dito sa Sogo.
Eh, idea.
Puwan sa kotse. Tawagin lang, no? Tawagin lang ko doon. Ang pakiramdam mo? Hapo pa rin. So yung result mo, ano sa tingin mo?
Ang ano lang, kaya siguro naman mag-apa ako.
Eh, yung hapo.
Apektado na rin siya sa, ay, wala, hindi ko alam kung ano.
Okay. Is this housewife?
Uh, okay. Uh, why you uh, came here today, ma'am? What problem you have?
Diabetes.
Okay. So you came here today for follow-up checkup.
Yes.
When was you first diagnosed with it?
Ah, kailan ba?
Sorry?
First time.
Kailan ako na-diagnose?
How many years before?
I don't know. I mean, I, uh, ten years ago?
Wala pa. Four years.
Uh, your diabetes? I think like five years ago, four years ago, something.
So are you taking any maintenance medication for diabetes?
Insulin.
Okay.
Insulin.
Every day.
Every day. So, twice.
Like I M injection?
Yes.
Uh,
So ito yung sa second floor. So dito na-admit si Missus Noon, dalawang beses na. Ito may oper- operating area sila dito sa kayang ward. Ganda, malinis na, malinis na. Malinis. Malinis talaga sila.
It's been a while since he has left. Had some time to self reflect, so now I'm writing this to you.
So, yun, yung resulta ng uh, laboratory niya, mataas yung creatinine ni Misis So, ibig sabihin, yung complication na yun ng uh, diabetes niya sa kidney, naapektuhan na yung uh, uh, kidney niya. Um, tapos yung hemoglobin niya, ano ba yung tawag nung kanina? Yung red blood cells niya, mababa din. So, yeah, nasa E R kami, nasa E R si Misis Inobserbahan at uh, ini-injectionan at kinukuhanan ng kung ano-ano pa. Um, para obserbahan ng four hours. So, ayaw magpa-admit din kasi. Kasi dapat i-admit siya, uh, obserbahan. Ayaw magpa-admit. So, yes. Antayin namin yung resulta. Then, uh, um, bibili na lang ng uh, gamot. May mga gamot siya na reset, na, na, na reseta. Pero yung mga ibang gamot na mga importante, wala ang available dito sa AMOSUP. Kaya sa labas namin bibilhin uh, mamaya o di kaya bukas. So, yeah. Um, kailangan niyang idadialysis. Pero pwede pa i-delay ng doktor yung pagdadialysis sa kanya. Pero darating at darating talaga na idadialysis siya. So, bata-bata pa. forty-eight years old si Missus Tapos, yun. Ganun. Wala tayong magagawa dahil yan ang ano eh. Uh, sa mga kinakain natin. Nantay ko pa yung panganay namin kasi inutusan kong bumili ng pagkain. Mama, machong-macho ng Grab driver mo.
High-waisted lang.
Ha? Ay. <laughs>
Char, no? Ay, sport. Thank you.
So ginawa namin Mang Inasal to, yung AMOSUP. Dahil nantay kami ng result ni Missus alas siyete, alas otso na ng gabi. Simula kanina alas sais, alas singko no. So, nantay kami ng four hours na result niya. Kaya dito na kami kumain.
Ay.
Tagal din kami hindi nagkita nito.
Ay, di susi pala yan. Wala yung chichut. Ganun.
Wala. Maluma to eh.
Ang ganda. Ingat ka.
Apo. Tawag lang kayo bukas.
Oh, mm.
Kung ano meron.
So, uwi kami ng GenSan. May bibilhin lang kaming gamot ni Missus So, tapos na pa-check up niya, ah, maraming ipapalo up din. So, maraming seta ang gamot. So, kagabi natapos na yung alas diyes, no? So, ang um, update kay Missus So, tapos na yung check up kahapon, daming mga findings. So, daming resetang gamot. So, may, may, may tubig yung lungs niya. Uh, may tubig yung heart niya, kaya sinahapo. So, ngayon, ang mangyari, sabi idadialysis daw, pero i-try, try ng doktor na ipoprolong yung um, ng, sa gamot para hindi siya madialysis. Pero darating ang araw talaga na mapupunta doon. Pero ipoprolong ng doktor. Kaya maraming gamot na nireseta na yayamanin na mga gamot. <laughs> Kaya uwi muna kami dyan, San. May bibili lang kaming gamot dito sa clinic nung kanyang doktora.
Tsaka daan tayo ulit sa ano, kung hanggang kailan yung
Hindi, monthly yan. Babalik ka pa naman December six. So, within a month.
weekly man yan.
Kaya nga, so four times. Alright. So, ito na. Nakabili na tayo ng gamot. two hundred pieces to, mama. three times a day, ha? Yan, three times a day yan. Tapos, uh, kayo magbabiyahe kami. So, ito. May fries kami na cheesy fries. Saka, ito yung juice mo. Oh, baka mabasa ha. Oh, open yan. Okay. Yan. Tapos sa akin is coffee.
Queen Radio one oh seven point five ang Ninini.
Yan.
Commuter pag ni John ang atuang for today.
Good. Saka fries. Fries.
Learning sa ating
Oh, three times a day to. May isa pa kaming, may tatlo pa kaming gamot na bibilhin, which is uh, yung isa, uh, mahal masyado. Like three thousand yon. Isang gamitan lang.
Pasaylo.
So, uwi na kami GenSan.
Nganong importante man jud nga magpasaylo ta at the end of the day?
Oh, mama.
Bisag unsa pa na siya kadugay, basta.
Ni doktora. Second floor. Tamang-tama, pagdating ko doon. Um, so, uwi na kami ng GenSan.
Yan.
Ang nagsindi nitong ilaw, walang iba kundi ikaw.
<laughs> I B C B N.
Salamat sa liwanag mo. Muling nakakakulay ang Pasko dahil ikaw, bro, dahil ikaw, bro, ang star ng Pasko. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Advance Merry Christmas po.
Okay.
Okay.
Oh. Oh. Isa. Dalawa.
Uy, salamat.
Tatlo.
Salamat. Thank you.
Apat.
Thank you.
Hati kayong dalawa, ha?
Thank you. Thank you. Ang mabait ninyo. Thank you.
Thank you. You're welcome.
Salamat, Tol.
Ha? Sige.